Kapatid, bago ka pa man magpatuloy sa lahat ng gawain mo ngayon, huminto ka muna sandali. Isara mo ang iyong mga mata kung maaari at hayaang manahimik ang iyong kaluluwa sa harap ng Diyos. Dahil ang mensaheng ito ay hindi lamang isang kwento, hindi lamang isang panalangin. Ito ay isang paalala, isang imbitasyon, isang pagyakap ng langit sa pusong maaaring pagod na sa laban. At ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang isa sa pinakamakapangyarihang mensahe ng Biblia, isang aral na kailanmay hindi kumukupas, ang buhay ni Job. Pagsubok, luha at pananampalataya. Si Job, isang lalaking may takot sa Diyos, isang taong kilala sa kanyang integridad, may kayamanan, may pamilya, at higit sa lahat, may matatag na pananampalataya. Ang kanyang mga araw ay puno ng kapayapaan, isang ama na minamahal, isang pinunong iginagalang, isang lingkod ng Diyos na hindi kumikibo sa kasamaan. Ngunit dumating ang araw na halos hindi niya inaasahan, isang pagsubok na hindi masukat ng isipan. Sunod-sunod na dagok, parang alon sa dagat na walang tigil sa pagbugso. Nang bumagsak ang una, nasira ang kanyang kabuhayan. Ang kanyang mga hayop na kanyang pinagpaguran ay nawala. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating ang mas mabigat na balita. Ang kanyang mga anak, isa-isa, sabay-sabay namatay. Sino sa atin ang hindi guguho ang mundo sa balitang ganoon? At kung akala mo'y tapos na, ang kanyang katawan naman ay pinuno ng sakit, sugatang pisikal, sirang emosyonal. Wasak ang mundo ni Job. Tahimik na pagdurusa, tapat na pananalangin. Ang kanyang asawa na sana'y katuwang sa paghihirap ay nagsabi, "Isumpa mo na ang Diyos at mamatay ka na." Ang kanyang mga kaibigan, sa halip na umalalay, ay humusga. "May kasalanan ka siguro, Job," sabi nila. "May ginawa kang mali." Ngunit sa gitna ng lahat, tahimik lang si Job. At pagkatapos ng lahat ng luhang pumatak sa lupa, lumuhod siya. At ang sabi niya, "Hubad akong lumabas mula sa sinapupunan ng aking ina, at hubad din akong babalik. Ang Panginoon ang nagbigay, ang Panginoon ang nag-alis, purihin ang kanyang pangalan." Kapangyarihan ng isang pusong mapagpasalamat. Kapatid, ilang beses mo nang narinig ang mga salitang magpasalamat ka sa Diyos? Madali ba ito kapag masaya? Oo. Pero paano kapag hindi mo na alam kung bakit ka pa bumabangon? Paano kapag parang tinatalikuran ka ng langit? Si Job, Nagpakita sa atin ng pananampalatayang hindi batay sa damdamin, kundi sa tiwala sa Diyos, na kahit hindi niya nauunawaan ang nangyayari, ay alam niyang may layunin ang lahat. Ang pasasalamat ni Job ay hindi galing sa labi, ito'y galing sa pusong durog, ngunit buo ang pananalig, pag-asa sa gitna ng kawalan. Kaya ngayon, kapatid, ikaw na maaaring pagod na sa dami ng bayarin, na maaaring nawalan ng mahal sa buhay, na maaaring umiiyak sa gabi at walang makausap, maaari bang itaas mo rin ang iyong mga mata sa langit? Sabihin mo sa Diyos, "Panginoon, hindi ko po naiintindihan ang lahat, pero salamat po dahil buhay pa ako, dahil nandyan ka pa rin." Ang bawat umaga ay panibagong pagkakataon, ang bawat hininga ay paalala ng habag ng Diyos. At ang bawat panalangin ng pasasalamat ay umaabot sa trono ng kanyang biyaya. Pagpapala ng Diyos, mas higit pa sa inaasahan. Hindi tumigil ang kwento ni Job sa sakit, dahil ang Diyos na tapat ay hindi nagpapabaya. Pagkatapos ng kanyang pagtitiis, binasbasan siya ng Diyos ng higit pa sa kanyang nawala. Ibinigay sa kanya ang dobleng kayamanan, dobleng biyaya at bagong simula. Ang Diyos ay Diyos ng kabayaran, Diyos ng paghilom, Diyos ng muling pagtatayo. At sa atin ding buhay, darating ang panahon ng ginhawa kapag pinili nating magtiwala at magpasalamat kahit masakit, kahit wala pa tayong nakikitang sagot. Isang paanyaya sa pusong nagnanais magpasalamat ngayong gabi o kung anong oras mo man pinapakinggan ito, nais kitang anyayahan sa isang panalangin. Hindi ito mahabang dasal. Hindi ito magarbong pananalita. Isang simpleng tugon lang ng isang pusong nagpapakumbaba. Panalangin ng taus-pusong pasasalamat, Panginoon. Narito po ako ngayon, pagod, gulong-gulo ang isip, may mga tanong na wala pong kasagutan, may mga sakit na hindi alam kung kailan hihilom, pero sa kabila ng lahat, pipiliin ko pong magpasalamat. Salamat po, Panginoon, sa bawat araw na ako'y gumigising, sa bawat hiningang aking nalalanghap, sa bawat maliit na bagay na mula sa iyo. Salamat po sa iyong presensya na kahit hindi ko man maramdaman minsan, alam kong nariyan ka. Patawarin mo po ako, Panginoon, kung madalas akong magreklamo, kung nakakalimutan kong tumanaw ng utang na loob. Baguhin mo po ang aking puso. Gawin mo po akong katulad ni Job, matatag, mapagpasalamat at tapat sa iyo hanggang wakas. Turuan mo akong magtiwala sa mga panahon ng dilim. Turuan mo akong makakita ng liwanag sa mga luha. At turuan mo akong manalangin, hindi lang kapag kailangan kita, kundi sa bawat sandali ng buhay. Salamat po, Panginoon, sa lahat-lahat.
Sa pangalan ni Jesus. Amen. Huling paalala at panawagan, kapatid. Kung nakarating ka hanggang dito, alam kong may espesyal na mensahe ang Diyos para sa iyo ngayon. Huwag mong hayaang lumipas ang araw nang hindi nagpapasalamat. At kung ang video na ito ay nakaantig sa puso mo, ibahagi mo ito sa iyong mga mahal sa buhay, sa mga kaibigang pinanghihinaan ng loob, sa lahat ng nangangailangan ng paalala na ang Diyos ay mabuti at ang pasasalamat ay susi ng pagpapala. I-like mo ito. Mag-subscribe ka sa aming channel at samahan mo kami sa mas marami pang nilalamang magpapatibay sa iyong pananampalataya. Hanggang sa muli, naway ang bawat paghinga mo ay maging panalangin ng pasasalamat. Naway ang bawat araw mo ay maging alay sa Diyos na nagmamahal sa iyo ng walang hanggan. Muli, ito po ang Os Efeitos da Palavra. Hanggang sa susunod na video, pagpalain ka ng Diyos.